Hello guys, good morning. So after ng bakasyon, first day namin ni Maya magkasama. Kaya na-miss namin ang isa't isa. Miss mo si Mama, Lablab? Miss mo si Mama? Hindi. Ikaw, miss na miss ikaw ni Mama. <laughs> Miss na miss ikaw ni Mama. Doon si Mama sa probinsya, lagi kang naiisip ni Mama. Opo, araw-araw kang naiisip ni Mama, kahit gabi. I love you po. Sige. Hug mo si Mama. Kiss mo si Mama. Kiss mo si Mama. I love you. I love you po. Ay, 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 ay. Ay. Ay, ganito. Love, love mo si Mama. Love, love. Love, love si Mama. Kiss mo si Mama. Love, love. Miss na miss ikaw ni Mama na. Miss na miss ikaw ni Mama. Ito nga, hug mo si Mama. Kaya miss na miss ikaw ni Mama. Hug mo si Mama. Hug. Hug. Hug mo si Mama. I love you po. I love you po. Matulog ulit tayo. Matulog ulit tayo. Eh, pagod si Mama. Aray ko, bigat. Ang gaan mo naman, anak ko. Ang gaan ng lablab ni Mama. Ang gaan. Eh. I love you po. Ay. Ay, ay. Ay. Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko.
Play ulit kami, play. Play, play, play. Guys, akala ko pagbalik ko ay hindi na maglalaro si Maya. Akala ko nakalimutan niyang maglaro. Makikipaglaro pa rin pala. Ay, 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 galing na. Ang galing ng laplap ni Mama. Ay. Galing. Woo! Aray ko. Yeah! Ay, ay, ay. Ay, galing na. Ang galing na. Ay, yeah. Ay, galing. Galing. Yeah! Ay, galing. Akin yan, akin yan, akin yan. Ten, ten, ten. La, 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 la. Woo! Iya.